Nagsagawa ng pulong ang Committee on Rules kasama ang lahat ng chairpersons ng parliamentary at statutory committees upang talakayin ang legislative calendar para sa November hanggang February twenty twenty-six. Narito ang report.
Upang mas matiyak ang direksyon ng Bangsamoro Transition Authority Parliament, nagpulong ang lahat ng chairpersons ng parliamentary at statutory committees sa pangunguna ng Committee on Rules upang talakayin ang legislative calendar para sa November hanggang February twenty twenty-six. Saklaw ng calendar schedule ang serye ng budget deliberations, public consultations, roundtable discussions, committee meetings at plenary sessions na layong isulong ang mga priority measures ng Parliament. Kabilang sa mga panukalang tatalakayin sa plenaryo ang mga batas sa Transitional Justice, Bangsamoro Revenue Code, paglikha ng Nutrition Commission at Bangsamoro Budget System Act. Ayon kay Committee on Rules Chair John Anthony Jet Lim, masusi ang koordinasyon sa schedule upang matiyak na agad matatalakay ang mga mahalagang panukalang batas ng walang pagkaantala. Nakatakdang mag-resume ang plenary session ngayong araw, November seventeen, kasabay ng pagsisimula ng Committee on Finance, Budget and Management sa deliberasyon para sa proposed twenty twenty-six Bangsamoro Expenditure Program. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.